Good morning mga kapising. Again, again, dito naman tayo mga kapising. Update sa ating pamamalakaya. Nakaapat na area mga kapising na pakunti-kunti at ito yung pang-apat namin. Padikit tayo ngayon. Tingnan natin kung may laman o anong klaseng isda ang naroon. Ay, nakaisang salok na mga kapising. Oh. So, malalaki yung isda, magandang klase. Eh, kaunti lang. So, mas marami yelo kaysa isda. Upo tayo. Ah. Yun, puno. Pangalawang salok. Yun. <laughs> Ha, mayroon din. Uy, ganda ng isda. Kaya lang maliliit. Ah, maliliit. Konti. Ay, turay. Parang turay yata yung majority. Okay na rin to. Mayroon kaysa wala. Ilang gabi na kami walang huli. Wala pa tag isang daan. Ngayon, maka, maka three hundred tayo. Tiyaga-tiyaga na lang talaga ito mga kapising kasi off season naman. Tsaka maliwanag pa yung buwan. Dino daw yan. Oh. <laughs> Lalapag lang din pala, dinuyan pa. Ay, wala na. Yan lang. Siguro mga sesenta lang siguro. Oh, mayroon pa. Bumalik pa yung salok. <coughs> Ay, konti-konti lang yung binalikan. Kala ko mayroon pa talaga. Isang banyera lang. So yan yung pang-apat na area namin. Asahan na talaga natin mga kapising na ganito lang talaga yung huli namin araw-araw. Kasi nga off season. At lalo na ngayon na maliwanag ang buwan. Ba, makita natin ito mga kapising pag dilim kung gaganda ba yung huli natin dito. Sa ngayon kasi ang liwanag ng buwan sa off season kaya unti-unti lang talaga. Expected naman namin yan na ganyan talaga pagdating ng ganitong buwan. So kinakamada lang nila doon, di na nila pinapasok sa bodega. Sasalin yan sa pauwing carrier.
<laughs> Hindi ko namin. <laughs> Nadulas. <laughs> Madulas talaga yung kuberta na yan mga kapising, lalo pag ganyan na may yelo. Pag di ka mag-iingat dyan, madulas ka talaga. Eh, yung isa kanina nadulas. Kasi kahoy kasi yan. So, malapit na matapos. Diba? So, ayan, tapos na. Mga setenta y nueve? seven nine? <laughs> So, setenta y nueve. So, yun yung pang-apat natin mga kapising. Inabot din ng setenta y nueve banderas. So, setenta y nueve naka ah, halos tatlong daan din huli namin ngayon sa two ninety. Wala na talaga.